Hello guys. Good morning. Good afternoon to all my friends, to all my followers. So, ang ating pong tatalakayin sa video na to ay tungkol po ito doon sa kaganapan kahapon na live ko na kung saan, mga kababayan guys, ay nabidyohan ko yung naturang bugbugan. Yun naman guys ay hindi ko naman sinasadya guys, kasi ako naman guys ay araw-araw naman ako nagla-live sa iba't ibang platform, sa YT, sa FB. So ito guys ay sa naturang video guys, ang comment ko lang doon guys, kung ano lang po yung mga nakita ng mga mata natin at kung ano lang po yung nandun sa nasa video. So ngayon guys, wala akong masamang layunin sa magkabilang panig, kaliwa, kanan. Siyempre, pero ganun pa man guys, yung kabilang panig na ano na nambubugbog guys, kakilala ko rin naman, kakilala din naman nila ako. Minsan nga naging kliyente ko rin sa shop. Kaya lang guys, dahil nga kakilala ko, <laughs> nagkaroon lang din ng konting kurot guys, kasi sa harapan ko na yun nangyari. Sa tapat ko na ng barbershop yun. Siyempre, dapat konting respeto din. Pero okay na yun. Kasi, so ngayon guys, mangyari guys, ay pumunta dito yung kabilang panig at nakiusap po na i-delete ko na lang daw po yung video, at yun naman po ay nalunasan ko na. Ibig sabihin guys ay na-delete ko na po yung video na yon. Dahil ayon di umano sa kanila guys ay okay na raw, nagkaayos na raw sila sa barangay at wala na rin naman daw ano pa mang argumento. So ngayon guys, alam nyo, Kasi guys, ako sa video na yun guys, wala naman akong masamang ano doon, wala akong masamang layunin sa kanila. Ako naman kasi guys ay, ayun nga, eh pagkatapos nito guys, magla-live na naman ako. Sa naturang video guys, ay hindi naman din nila ako pwedeng kasuhan sa ganun. Ang tawag po kasi doon, data privacy. Yun. Ngayon, hindi naman nila maaaring kasuhan ako sa bagay na gayon kasi unang-una ho, yung video ko po ay hindi naman pribadong lugar ho yun. Hindi naman nangyari yung particular po doon sa kanilang pribado eh. Yung bugbugan kahapon guys ay dito po yung nangyari sa public. Sa mismong harapan ng aking shop. 'Di ba? Kaya ang video po kasi guys ay nagpapatunay lamang po yun kung sino yung may sala. Malaking bagay po yun, malaking ebidensya po yun sa naturang video. Kaya sa atin pong mga kababayan dyan, ito lang maipapayo ko po dyan. Mag-iingat-ingat po tayo sa mga gagawin nating maaaring pagsisisihan natin sa bandang huli. Di ba? Konting hinahon, konting isipin natin, may pamilya tayo, di ba? Kasi alam nyo mga kababayan, sa panahon ngayon, hindi na kailangan ng matapang. Kailangan ngayon diskarte sa buhay. Ganito kasi yun. Nagkalat po kasi ang CCTV camera dyan sa labas. Sa mga barangay, nakakunik po yan sa barangay, sa presinto. 'Di ba? Kung maghahabol po yung naturang tao na kabila, medyo may alanganin din po talagang, may talo din po talaga yung kaibigan natin. 'Di ba? Ibig ko sabihin, yung video po na yon, nakunan po ng video ko po yun na hindi naman sinasadya nga. Live po yun, live ko, nag-normal na araw-araw pa ako nagla-live. Na hindi po inaasahan na dito tumakbo kasi yung tao eh. Diba? Dito sila tumakbo, dito sila na maghamon. Okay na. Walang issue para sa akin. So, ang mapaipapayo ko lang po sa mga kababayan natin, Mag-iingat po tayo. Lalong yun na nga po, eh, napapaligiran tayo ng mga CCTV camera. Lalong-lalo na po yung mga vlogger na talagang ang layunin po talaga ng vlogger, makakuha ng maraming views yan. Yeah. So, may CCTV camera naman ako dyan. Eh, updated naman yung CCTV camera ko dyan. Malinaw na malinaw ho yan. Pati yung mga boses dyan na pag-uusapan, naririnig po dyan eh. Pero dahil nga po yung camera ko nga ho, nakatutok dito sa labas, sa pinangyarihan, eh nakuha na sila ng video. Kaya doon sa mga nasabing ano, tao na sangkot doon sa mga bugbugan, eh pasensya na kayo. Eh, hindi ko naman to ginusto. Doon po sa mga FB friends ko, sa mga followers ko, eh siguro maiintindihan nyo rin naman ako. Kasi yung pangyayari ay hindi ko ginusto yon. Ako na lang po talaga. Eh, alam nyo kasi ano eh, bakit ba malimit magkakaroon dito ng riot sa harapan ko? Ano ba to? Sinasadya ba to ng pagkakataon? <laughs> Nung nakaraan, mga babae nagbugbugan eh. Minsan naman guys, yung mga nagbanggaan, dito nangyayari sa mismong harapan ko guys. Minsan naman guys, ayun nga, yung babae nagbugbugan, minsan naman may mga nawawalang bata. Minsan ako rin ang tanungan eh. Eh, marami na akong video ganun, marami na akong video na-upload na dyan sa mga ganitong pangyayari. So, ayun, naramdaman ko naman na yung mga taong mga nasa video ay may konting galit din po sa akin yung mga yun kasi nga in-upload ko nga yung video. Ay hindi naman din, kasi sabi nila hindi ko naman din daw naiintindihan yung buong dulo. Sabi nung isa eh magnanakaw daw talaga, naiwan yung ano, naiwan daw yung motor. So wala tayong ano doon eh, wala tayong liable doon sa naiwan yung motor eh. Kasi guys, yung motor nyo sa kanya naman yun. Hindi naman natin alam kung ninakaw din niya ba yung motor na yun. So ngayon kasi ganito kasi yan guys. Ito, maipapayo ko lang doon sa ating mga kaibigan, mga kababayan, di ba? Na ganito kasi yun guys. Ang isang magnanakaw kasi guys ay hindi naman natin yan masasabi na yan ay isang magnanakaw o hindi natin pwedeng ipakulong yan na basta na lang natin aakusa na isang magnanakaw. Kunyari, nakakita tayo ng isang karakter niya talaga ay isang magnanakaw. Kahit ho yung karakter niya ang pagnanakaw, usap-usapan ng mga kapitbahay na sa lugar mo na itong mga to, notorious na magnanakaw yan, ay hindi pa rin naman natin pwedeng ano yan, ikulong yan eh, kasuhan eh. Kasi, akusasyon lang ho yun. Lalabas lamang po yun na akusasyon lang. Hindi pa talaga sila magnanakaw. Kasi guys, ang isang masasabi lang natin na ang tao ay isang magnanakaw guys, kapag nakita natin yung kanyang ninakaw, yung item na kanyang ninakaw guys, ay hawak-hawak niya sa kamay. Yun ang matibay na ebidensya guys. O kaya yun, lalong-lalo may video. Di ba? Kasi alam niyo naman guys, alam naman natin guys na ang video po ngayon nagkalat na po sa iba't ibang panig ng ano eh. Di ba? Pilipinas, sa mga lansangan, tapos ayun na nga, yung mga vlogger. So, ganito kasi yun guys. Kahit pa ho sabihin ho natin na ano, kahit pa po sabihin po natin na yan ay mga magnanakaw o nagnakaw, hindi po kasi natin yan basta-basta pwedeng bugbugin kaagad-agad eh. 'Di ba? Kasi guys, kung pag binugbog ho natin yan, tapos nagkaroon ng pinsala sa part ng katawan ho yan, well, na-black ayan, nasugatan, pwede ho tayong baliktarin yan. Pwedeng magkontrademanda yan. 'Di ba? Kasi guys, meron naman tayong umiiral na saligang batas guys eh. Pag nahuli nyo ang isang magnanakaw, nakilala nyo na siya talagang nagnakaw, hawak nyo yung item, di, pwede nyo pong ano ho yun, pwede nyo pong i-citizen arrest po yan. Kahit po sa barangay ng inyong kinasasakupan o sa himpilan ng pulisya na malapit sa inyo. Diba? Pwede nyo pong ano ho yan, citizen arrest po yan. Ngayon, kung yan naman po ay nanlaban, ay alam nyo, para parehas naman tayo may mga cellphone eh. Halos lahat naman ng tao ngayon, ultimo nga magbubuti eh. Ultimo nga nangakalakal, may mga nangakalakal, may cellphone eh. Videohan nyo na ito ay inaaresto natin to bilang isang citizen arrest dahil nga ito ay nagnakaw. Ganun po ang gawin natin. Pero yung ilalagay natin ang batas sa ating mga kamay, ay maliwanag po yan na paglabag po yan sa saligang batas. Sapagkat guys, hindi natin pwedeng ilagay hindi natin pwedeng gawing ano, hindi po pwedeng gawin natin ano basihan kasi nagnakaw, di ba? Huwag nating ilagay ang batas sa ating mga kamay. Daanin natin yan sa legal process. Yun, di ba? So, Ayun. Siguro naman guys, kung may mga abogadong nakikinig dito guys, ay hindi ako mapapahiya sa kanila. Kasi tama yung sinasabi ko. So, ayun na nga. Eh, lumapit po sa akin yung ano, yung mga tao, hindi naman iba sa akin dahil parang kaibigan ko na rin naman sila eh. Kasi alam nyo guys, pagka mga naging kliyente ko rito guys, eh, tinuturing ko namang hindi iba sa akin yung mga yan.
Wow.
Kilala ko rin ang mga pangalan, di ba? Ay naitulak ko nga ho yung ano eh, naitulak ko pa nga ho yung ano, yung nasabing magnanakaw daw di umano ng gulong. Kasi guys, tatakbo na siya sa loob dito kasi ano na siya eh, kuyog na siya eh. So ngayon guys, yung mga kliyente kong ano dito guys, yung isang kliyente kong babae na tomboy, natakot na. Tapos po yung dalawang binatilyo na lalaki na naghihintay din, pumasok na nga ho ng CR kasi natakot eh. Siyempre mga bata yun, yung isa babae. Eh, sa ganung pagkakataon na ma-experience nila nagbubugbugan, siyempre matatakot din talaga. Kaya ang ginawa ko guys, medyo tinulak ko din yung ano eh. Tinulak ko rin yung ano, tinulak ko rin yung tao bahagya para hindi nga ho, hindi niya ipilit na pumasok sa loob sa dito kasi gusto niya magpakampi. Kaya lang guys, nalingon pa siya sa akin. Tinignan niya ako, babanat din ako sa kanya eh. Napatingin din siya sa akin. Kaya basta yun guys, ang layunin ko naman po sa video na to guys ay mag-ano lang po ako, magbigay pa alaala lang, paalala po kasi marami ho tayong mga kababayan na nakikisimpatya na lang tayo na kung magnanakaw, bugbugin na yan. Diba? Hindi ganun eh. Eh, ginagawa natin minsan ang mga bagay na ganun kasi kulang tayo sa kaalaman pagdating sa batas. Di ba? Basta lagi natin tatandaan guys, wag natin ilalagay sa mga kamay natin ang batas, kundi meron tayong ano, umiral po yan sa saligang batas ng Pilipinas guys. Ayun. Mag-ingat lang ho tayo palagi kasi maraming ano dyan eh, maraming CCTV camera dyan guys eh. Maraming nagkalat na vloggers pag tayo napicturan yan eh. Kita nyo naman ho guys, may yung mga nagba-viral, di ba? Oh, mahahabol ba din na yung nag-upload?
Diba? Hindi yun. Hindi nyo makakasuhan ho yun kasi in public po nangyari ho yun. Hindi, ang sinasabi kasi ng data privacy guys, kung halimbawa, binidyohan mo ang isang tao na nasa pribadong lugar, jumijingle siya, o kaya nagbibihis ng damit, o kaya binidyohan nyo, mayroon kayong dati mong karelasyon, tapos binidyohan mo, tapos pinost mo, in-upload mo, ginawa mong pang blackmail sa kanya. Ayun, pwede kang kasuhan ho dun guys. Pwede tayong kasuhan ng ganun guys. Kaya mag-iingat po tayo sa paggawa ng mga hakbang na alam natin na ikapapahamak natin pagdating ng araw. Bandang huli, nasa bandang huli lagi ang pagsisisi. Kaya, ayun. Sa mga ano ko dyan, sa mga pumunta rito, okay na, walang problema. Gusto ko lang paunawa dun sa mga ibang kababayan natin na importante may alam tayo kahit konting batas guys. Hindi kailangan guys na may alam tayo sa batas para labagin natin ang karapatan ng tao, labagin natin ang karapatan ng kapwa natin. O ang batas guys, importante na alam natin ang batas guys para ano natin yun guys eh, sandigan natin yun guys eh, pangontra natin yun para hindi tayo lalabag sa batas, di ba? Kasi pag alam natin ang batas, tapos gagamitin natin sa masama, eh mali. Ang masama, eh hindi maitutuwid ng isa pang masama eh. Diba guys? So, ayun guys. Sana po na natutunan nyo po yung ano, yung mga sinabi ko, yung nasa video ko. Ganun pa man guys, hindi ako abogado guys, pero sabi ko nga kanina guys, nakakaintindi naman tayo ng konting batas guys. Kasi ayun nga, sabi ko nga eh importanteng malaman natin ang batas para makagawa tayo ng para hindi natin malabag ang isang batas na ipinagbabawal. 'Di ba? Hindi para malaman natin para eh labagin natin. Kasi 'di ba guys, marami naman ganun eh. Minsan nga, kung sino pa yung nag-aaral ng batas, sila pa yung unang lumalabag sa batas. <laughs> Napunta na tayo sa ano sa kwentong The Barbers eh. <laughs> So ayun guys, ang layunin ko po sa video na to guys eh ipaalala po sa ating mga kababayan na mag-iingat po tayo palagi. Huwag masyadong pabugso-bugso ng damdamin. Kapag nakahuli tayo ng isang magnanakaw at hawak ng item, eh pwede nating i-turn over po sa pulis o sa barangay. Kung kaya naman, yung kahapon naman, pwede naman dalhin sa barangay yun eh. Kaya talaga guys, eh nauna na yung ano, Nauna na yung kanilang panibugo ng damdamin. Hindi rin naman natin sila masisisi rin. Dahil nga siyempre nananakawan din sila. Eh kung ako nga guys, ninakawan din ako rito, natutulog pa ako. Yung tablet ko guys na 11,000 guys, hulugan pa yun ha. Ha? Kabago-bago lang no, 3 buwan ko pala nagagamit, chinarge ko lang dyan. Eh, sinimplihan lang ako nung magnanakaw. Alam nyo ba guys, ang ginawa nung magnanakaw guys, ganito. Yung ginawa nung magnanakaw, habang ako'y natutulog, nakacharge yung tablet ko guys, sinimplihan lang guys. Eh wala pa akong CCTV camera dati. Pinasok guys sa ano, sa bag na yung karton na bag, yung lalagyanan na ng cellphone. Tapos nakapayong yung magnanakaw. Nakita namin sa CCTV camera guys eh. Kasi pinareview ko doon sa barangay. Nalaman pa namin kung taga saan yung magnanakaw. O ito ito guys ha. Pinabayaan ko lang yun guys. Ha? Pinabayaan ko lang yun. Diba? Eto na. Sa pangalawang pagkakataon guys, after 2 years guys, bumalik yung magnanakaw. Nasa CR ako guys, umiihi ako. Nang biglang pumasok yung mama, dinampot na naman yung bago kong cellphone. Tapos ayun, nakikita ko na siya doon sa loob ng CR ko eh. Nakita ko siya, sumisilip ako eh. Sabi ko, tingnan mo nga naman ang swerte oh. Ang tagal kong hinahanap tong tao na to dahil naka-blotter to sa pulis tsaka sa barangay. Ngayon, kung kailan hindi mo hinahanap, saka naman lumalabas. Sumadya pa talaga rito. Lamang guys, hindi na siya nagtagumpay guys. Eto na. Pagkadampot niya ng cellphone dyan, saka naman ako nagbukas ng pinto. <laughs> Eh, sabi niya, binitawan niya yung cellphone. Sabi niya, diba, dinampot niya yung cellphone na ganito. Eh, ay, kuya, magpapagupit po ako, kuya. Sabi niya gano'n. Eh, syempre, naisip ko na eh. Ito ang balak ko sanang gawin. Sabi ko, ito yung tao na nagnakaw sa akin. Gusto pang umulit. Eh, ito ang ginawa ko. Sige po, sige po, tuloy na ho kayo. Tuloy na ho kayo, sabi niya sa akin. Tuloy na ho kayo. Ay, kuya, hindi po ako magpapagupit, yung anak ko lang po. Eh, wala naman yung anak niya. Tatanong ko lang po sana kung magkano ang gupit. Sabi nung magnanakaw. Diba? Ayun ang sabi ko magnanakaw, tapos talagang ninakawan ako nun eh. Kaya lang, mahabang proseso kapag dinimanda pa natin. Di ba? So ngayon guys, Ganun pa man guys, nung nahuli ko yung ano na yung tao na yun guys, ay nakatakas siya, hinayaan ko na lang. Eh, ayun, bumalik na naman siya, bumalik siya ulit dito guys, eh, nabiktima niya yung bata, nakuha niya yung bike niya, ng bata, ayun, binugbog siya ng taong bayan guys eh. Kasi nakita na sa CCTV camera guys, kitang-kita naman po ng taong bayan, ng mga tricycle driver dyan na yung bike po ay sinakyan ng mga magnanakaw. Kinulpi nila yung magnanakaw. Pero bago nila dalhin sa barangay guys, pinatikim nila ng ano eh, kaliwat kanang uppercut guys eh. Kaya iba't ibang klase ng, halos lahat ng klase ng basic na suntok, inabot ng nasabing magnanakaw. So ayun guys, ang akin lamang po guys ay paalala lang po sa lahat po ng ano, wala tayong kaaway, wala tayong basta lahat kaibigan natin. Kaya pasensya na doon sa ano, sa mga ano natin diyan, mag-ingat lang tayo palagi. <laughs> Kasi pag nabidyohan kayo, yari. <laughs> Sige na po, bye-bye. Bye-bye. Ingat po kayo lagi.